Gagamitin ko ang boses ko sa Mayo a 12.
Mahalaga ang boses ko sa darating na eleksyon.
Nagsanib puwersa ang DWAR, Abante Radyo at Bilyonaryo News Channel para ihatid ang mga kaganapan sa darating na halalan sa Mayo a 12. Mula sa pagbubukas ng voting precincts hanggang sa pagtatapos ng bilangan ng boto. Your Voice 2025 Elections Agenda.
Nakatutok ang aming team para sa komprehensibong pagbabalita.
At sa Luzon,
Visayas at Mindanao.
Mga kababayan, sabay-sabay natin tutukan ang mahalagang pangyayari sa ating bansa. Gamitin natin ang ating mga boses ngayong halalan.
Your Voice 2025 Elections Agenda. A special coverage hatid ng DWAR Abante Radyo at Bilyonaryo News Channel.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, magandang tanghali po Luzon, Visayas at Mindanao, sa buong mundo rin siyempre, online. Welcome sa Lusob Probinsya. Ngayon pong araw na ito ng, aba? Oh, Thursday na pala, oh, Thursday na, Huwebes na. May gusto ba kayong balikan? <laughs> Balikan niyo yung picture niyo, yung video niyo, o ano, wala, yung dating, yung ex mo. Babalikan mo ha, sige. Sana maganda ang pinagsamahan nyo. Hanggang alauna po tayo magsasama, mga kalusob, sa programa. Ang headlines today. Siyempre, 17 rehiyon po ng Pilipinas binabati ng Lusob Probinsya. 82 na probinsya ng buong Pilipinas binabati din natin. 1,488 na munisipyo sa Pilipinas, 138 na syudad. Dami talaga. 42,046 na barangay. Lusob na!
Probinsya Headlines.
April 10, 2025, mga benepisyaryo ng 4Ps patuloy na hinikayat po na magparehistro para sa F1 KD Expanded Cash Grant na tinatawag.
Excellent!
Meron na palang ganito, ano? F1 KD. Kevin Durant lang kilala ko. Pagtaas ng kaso ng hand, foot and mouth disease dyan sa Palawan, ikina-alarma.
Probinsya Headlines.
Senator Bong Go patuloy pong isusulong yung mga batas at programa sa kapakanan ng mga OFW.
Probinsya Headlines.
Buwaya na umatake sa mangingisda dyan sa Palawan. Nako, hindi daw pwedeng hulihin. Ay, bakit kaya?
Probinsya Headlines.
Yan ang mga pangunahing headlines inihanda ni Mother Jim today para sa ating mga taga-subaybay sa Lusob Probinsya. Ang detalye po ay abangan sa kabuuan ng programa hanggang alauna.
Abante Live Report.
Tutok lang kayo sa Facebook at YouTube namin para po sa mga gustong hindi nakikinig sa transistor at cellphone lang ang kaharap. Hane, pwede naman. At saan man sa buong mundo, yan ang kagandahan ng technology. Parang magkadikit lang po tayo. Kung may gusto kayong pabati o kayo gustong iparating na concern sa Abante Radyo, pwede.
Excellent!
O kahit ano, di ba? Huwag lang mangungutang. Wala pang sweldo. <laughs> Hindi, yung mga OJT natin, malalaki ang baon ng mga yan, ha? Oo, nakikita ko, may bitbit na mga masasarap na lunch ang mga yan, eh. Maya-maya. 12:41, tampok syudad na tayo.
Tampok Syudad.
Surigao City. Isa pa, pwede! Isa pa! Ibigay mo! Isa pa! Isa pa! Asa na? Nawala.
Tampok Syudad.
Surigao City po, mga kalusob, ang ating tampok na syudad today. Yan ay matatagpuan doon sa Caraga, ang rehiyon ng Caraga, but partikularmente ang probinsya po ng Surigao del Norte ang sumasakop sa lungsod ng Surigao. Kaganda ng paligid, oh, tabing dagat, sea lane. 54 ang barangay na hawak ni Mayor Pablo Ibes Dumlao II.
Excellent!
Ang kanya pong Vice Mayor naman, nakatuwang niya ay si Vice Mayor Alfonso Casura. At ang salita dyan sa Surigao, Cebuano. At syempre tayo mga Tagalog, pwede pa rin. May Tagalog pa rin dyan. Surigao. Yan ang ating tampok syudad today.
Tampok Syudad. Syudad.
Mainit ang panahon, mga kaabante. Ho, katulad ng mga panawagan, alam niyo naman na yan, di ba? Manatiling hydrated, may bitbit na anong cash? May bitbit na botelya ng tubig, di ba? Oh, dapat lagi meron may tubig within your reach. At syempre, importante rin po na sumilong sa panahon ng 11 to around 2 o'clock in the afternoon dahil napakasingkad, tirik na tirik po ang araw dyan, ha? Tayong-tayo ang araw. Sus ko giliw, Mang Teban, mahirap na. Baka maisan ka.
Abante Radyo Live Report.
San Juan, Batangas, patuloy pong nagpapadala ng mga farm workers dyan sa South Korea. Umaabante sa balita, Abante Reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Nilo.
Tuloy-tuloy ang pagpapadala ng lokal na pamahalaan ng San Juan, Batangas ng mga seasonal farm worker o mga SFW sa South Korea kung saan matagumpay na naisagawa ang pre-departure meeting para sa ikalima at ika-anim na batch ngayong taon.
56 na SFW ang nakatakdang ipadala sa Miyerkules, April 16, matapos talakayin sa pagpupulong ang mahalagang tagubilin mula sa lokal na pamahalaan para sa kanilang kaligtasan at paghahanda sa ibang bansa. Kabilang dito ang mga ipinagbabawal na gawain, mga dapat dalhin at pag-angkop sa kultura, klima at pagkain ng South Korea. Ipinakita ng programa ito ang patuloy na suporta ni San Juan Mayor Bibong Salud, katuwang ng International Cooperation Team sa pagbibigay ng oportunidad sa mga mamamayan na makapagtrabaho at pakita ang kanilang galing sa pagsasaka sa ibang bansa. Ito lamang Abril 8 ay nakarating na sa South Korea ang ilan sa mga batch. Bago ito, nitong Abril 7, isinagawa ang send-off ceremony para sa karagdagang 98 SFW na bahagi rin ng ikaapat na batch na tutungo rin sa Hongcheon County. Inaasahang aabot na sa 890 na mga SFW ang naipadala na ng San Juan, Batangas sa South Korea ngayong taon.
Nilo, yan bang mga bagong batch na to, yung iba dyan, dati na nakapunta o bago lahat?
Ako, si Nilo. Kabanting Buddy, merong mga nakaka-renew ng kontrata.
Punta na. Renew.
Oo, yung mga magagandang performance at saka yung mga gusto pang bumalik, binibigyan muli ng pagkakataon sila na makapag-apply, makapagtrabaho dyan sa Korea.
Oo. Oo.
Oo.
Maganda nga itong kanilang ugnayan nito dahil nakaka-relate ako dyan, Kaabanteng Nilo, dahil doon sa amin sa Occidental Mindoro, sa Abra de Ilog, ganyan din. Yung mayor ay may direktang siya mismo yung nag-aasikaso para sa mga pupunta sa South Korea, mga farm workers.
Yes, oo. At ito pa ilang taon ang ginagawa nga dito sa San Juan na halos taon-taon tuwing itong farming season dyan sa Korea mula sa buwan ng Abril hanggang November. Yan. April to November, yung kanilang farming period doon at tumatagal nga halos ng 6 na buwan itong mga kababayan natin na nagtatrabaho doon.
November, oo. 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 Napakalamig din nga daw eh. Grabeng, ano yung paborito sa South Korea? Yung maanghang na dahon?
Ano ba yun?
Kimchi.
<laughs> Hindi ako pa Ayun, sige, oo.
Kimchi. Yung kimchi. Oo, paborito. Talagang yan yung ano, yung tinitira lagi doon.
At maganda-ganda naman ang kitaan dito at batay doon sa mga nakausap natin na ba yung maabot sa 86,000 pesos per month ang kanilang kinikita.
Oo. Totoo yan. Oo.
Oo.
Okay, thank you. Next batch.
Okay, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang
Abante Radyo Live Report.
Overseas Farm Workers, OFW. Alright, very good. Yung mga wala pong trabaho talaga, binibigyan ng pagkakataon ng local government unit. Meron silang exchange program sa South Korea na nagpapadala talaga ng mga farm workers dyan, ha? Dyan sa taga Occidental Mindoro na kasama sa next bus ngayon June. Galingan nyo ha ang paghukay ng ano, labanos. Supply. <laughs> Ito, kamatis naman ating bubunuin, Ogie. Supply po ng kamatis sa Benguet, aba, sobra-sobra pa rin. Kakakain mo lang kanina umaga, breakfast, kamatis, tanghali, kamatis, pati merienda, kamatis pa rin. Sobra-sobra supply. Umaabante sa balita, Abante reporter, napakalamig ng boses nito. Palibasa nasa Benguet, si Alexis Asalil.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Alexis.
Pagpatak ng ikalawang linggo ng Enero ngayong taon, biglang dumami ang supply ng mga kamatis dahil sa panahon ng anihan. Dahil rito, halos bumaha ng mga kamatis sa Baguio City Public Market. 10 piso kada kilo ang pinakamababang presyo sa bentahan ng mga kamatis at umaabot naman sa 50 pesos hanggang 60 pesos ang pinakamataas na bentahan. Ayon sa mga nagtitinda, halos 3 tonelada na ng kamatis simula Enero hanggang Marso ang naitapon dahil hindi nabili ang mga ito. Dahil sa mababang presyohan ng mga kamatis, bagsak rin ang kanilang mga kita at minsan ay hindi pa nalalagpasan ang kanilang mga puhunan. Ang mga kamatis na ito ay nagmumula sa iba't ibang probinsya ng Benguet gaya ng Atok, La Trinidad at Tublay. Ang iba naman ay nagmumula sa probinsya ng Nueva Ecija. Matatandaang noong buwan ng Marso nang bumaha rin ng kamatis sa probinsya ng Bongabon sa Nueva Ecija kung saan 4 pesos ang bentahan nila kada kilo at ang iba naman ay iniwan na lamang nila sa tabing daan para ipamigay. Ako si Alexis Asalil ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat si Alexis Asalil, buhat sa Abante Radyo, Benguet, Baguio City area. Alas 12:48 na po oras. Standby, Romy Luzares, samantala sa Probinsya Headlines.
Probinsya Headlines.
Diyan po sa Nueva Ecija, mga kaabante, inianunsyo na ng Department of Agriculture sa publiko yung Animal Box Development Center sa may Nueva Ecija. Bilang depensa po ito sa mga sakit na nakukuha sa hayop gaya ng African Swine Fever, Bird Flu, kasama rin. Saka po yung bago na bagong luma, yung Foot and Mouth Disease, FMD. Ang Center for Transboundary Animal Disease o tinatawag nila na CENTRAD Acronym. Sinimula ng DA noong 2019 at natapos po 2022, may pondong mahigit 200 milyong piso. Ayon sa BAI, Bureau of Animal Industry, wala pang naitatalang kaso ng bird flu mula po Enero ng taong ito at ang bansa ay FMD free pa rin naman. That's very good ayon sa impormasyong inihayag ng World Health Organization.
Probinsya Headlines.
Oy, Baguio pa rin to, eh habol natin. Tututukan po ng gobyerno ng Baguio ang paglalagay ng mga bidet sa pampubliko at pribadong palikuran ng mga establishmento. Spell bidet. Joan. Spell bidet. Wow, sa ulado. Bidet. Bidet. Pwede. Again, Bidet, bidet. Bidet. At sabi po ang mga kaabante, layon daw nito na magkaroon ng malinis po na pampubliko at pribado na comfort room. Tama naman sa lungsod para matiyak po ang kalinisan sa kalusugan din ng tao at paglago ng turismo. Sa ilalim po ng batas, pambansa bilang 344, lalagyan ng safety feature sa mga pampublikong CR, lalo higit sa mga PWDs at saka po sa mga senior citizens. Ang anumang establishmento na hindi susunod ay pagmumultahin ng 5,000 hanggang 2,000 piso. Turuan lang silang gumamit ha, baka may ibang hindi marunong. O baka paglaruan lang ang bidet. Tapos tayo dyan.
Abante Radyo Live Report.
Eto na sa Palawan, napakagandang lugar ng Palawan sa mga panahon ito na napakainit ang panahon, ho? Sana man lang, sana all. Ilibre tayo ni Romy. Pagtaas ng kaso po ng FMD, Hand, Foot and Mouth Disease sa Palawan, ikinaalarma. Umabante sa Balita Abante Reporter, Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Romy.
Yan, pumalo na sa mahigit 1,200 ang naitalang kaso ng hand, foot and mouth disease o HFMD sa lalawigan ng Palawan sa unang bahagi ng buwan ng Abril 2025. Ayon sa Morbidity Week 13 na report data ng Center for Regional Epidemiology and Technology Enhancement 4B nitong Abril 3. Batay sa datos, nangunguna ang Palawan sa may pinakamataas na kaso ng HFMD sa buong Mimaropa Region na sinundan ng lalawigan ng Marinduque na may 639 na kaso at Oriental Mindoro sa bilang ng 323. Sa buong Palawan, ang lungsod ng Puerto Princesa ang may pinakamataas na bilang sa talang 163 cases. Sinundan ito ng mga bayan ng Brooke's Point, sa bilang na 115 at bayan ng Aborlan sa bilang na 112. Ang buong Mimaropa region naman ay nagtala ng 2,458 na bilang ng kaso ng HFMD sa buong rehiyon. Higit na mas mataas ng 198 kumpara sa nakaparehong linggo at buwan noong taong 2024. Ako si Romel Lizares ng Abante Radyo, sa balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Thank you, Romy.
Abante Radyo Live Report.
Tingnan natin ang probinsya ng Abante Tonight, mga kalusob. Huwag niyong kalimutan bumili ng Abante ha, at Abante Tonight. Meron diyang probinsya na may mga headlines, may story po ha. Silipin lang natin today, Huwebes, ang kanilang headlines.
Probinsya Headlines.
Barangay Chairman na isa pa tinadtad ng bala.
Probinsya Headlines.
Titser tigok sa sumalpok na chikot.
Probinsya Headlines.
Barkong may 67 pasahero lumiyab.
Probinsya Headlines.
At Bulkang Mayon tuloy sa pagbuga ng asupre. Yan po mga kaabante, ang ilan sa mga headlines na mababasa nyo, ang detalye sa Abante Tonight ngayon.
Probinsya Headlines.
Siyempre, ang Abante ay kompletos recados sa lahat po ng balita, ha? Entertainment, public service, at sports. Buti na lang nananalo yung team ko. Direct. Si Warriors. Ikaw ba Warriors? Hindi, Lakers kaya yata eh. Ano yan? Lakers? Oo, magaling din. Pero talo sila last time, no? Ng OKC. Ba talaga si... Hindi bale. Pag nabuo na yung team na Abante Radyo, abangan nyo. Abangan nyo lang. Albay PDRRMC naglabas po ng mga abiso para sa Semana Santa. Umabante sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Rosas.
Kabady, naglabas na ng advisory ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC ng Albay para sa Semana Santa. Bago pa man ang April 14 to 20 sa susunod na linggo ay tiyak ang pagdagsa ng mga bakasyonista dito sa probinsya, kaya bilang paghahanda ay may guidelines ang council upang tiyakin na ligtas ang publiko. Inaatasan ng mga LGUs at DRR offices na tiyaking may nakastandby 24/7 na mga ambulansya at medical personnel. Ang mga operators ng beaches, resorts at water-related establishments ay kailangang may nakadeploy na lifeguards, first aid responders at medical equipment sakaling may maganap na insidente.
Nagtalaga rin ng official emergency hotline ang PDRRMC na gagamitin para sa mabilisang koordinasyon katulad ng request para sa ambulansya, fire call, police assistance saan mang bahagi ng Albay Province. Kaugnay nito, payo naman sa publiko na bibiyahe o magkakaroon ng outdoor activities na mag-ingat lalo na't mataas ang temperatura sa labas dahil sa summer season. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo, ng balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Ihabol po natin mamaya ang Abante Radyo Davao, ha. Nag-aayos lang si Ma'am Edith dahil sa sobrang init ng panahon, ho. Makapaglagay man lang ng sunblock, importante yan. Happy birthday today, petsa 9. 10 pala, 10. Apo, April 10 na tayo. Happy birthday today, April 10, sa mga sumusunod. Susie Murillo, happy birthday. Michael Silonia, Jessica Saria, Mary Joy Castillo, Silvestre Pascual, at siyempre sa mga kaibigan natin, si Christopher Terambulo. Happy birthday to Pe, ha? More blessings. At happy birthday din kay Carl Balasa. Ayan, ating kaabante.
Happy birthday!
Happy listening lang sa ating mga kaibigan dyan sa Net25 at sa Eagle FM 95.5 kay John Lemon. Thank you sa panonood pa rin at pakikinig, ha, kahit nasa radyo din kayo dyan, ha. Isang malaking industriya lang naman tayo, ha. Eto na siya!
Abante Radyo Live Report.
Meron pong patuloy na isusulong si Senator Bong Go at ito yung mga batas at programa para sa kapakanan ng mga overseas Filipino workers. Maabante sa balita, Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Ma'am Edith. Andyan ka na po. Ma'am, huwag ka mahiya. Tuloy ka lang, Ma'am Edith. Sige, balikan natin si Ma'am, ha. Nakalimutan niya tayo eh. Nalaglag yung pulbos. Babalikan lang ni Ma'am Edith, ha. Sa ilang saglit lamang, ha. 12:58 ang oras. Pasyal muna tayo, mga kaabante.
Pasyal Probinsya.
Enchanted River. Yan po ang ating pupuntahan ngayon sa Hinatuan, Surigao del Sur. Kagilagilas po ang ilog na are. Ha, sa malakristal na asul na tubig.
Ang ilog ay tinatawag nga na Enchanted dahil sa maalamat at kwento sa mahiwagang meron nito. Ayon po sa mga lokal, ang tubig ng ilog ay may kakaibang lakas at hindi po nauubos kahit na marami po ang naglalabas ng tubig mula dyan. Ang Enchanted River ay matatagpuan sa isang liblib na bahagi ng Hinatuan sa Surigao del Sur at ang lugar ay pinilibutan ng makakapal na kagubatan sa mga matatayog na bundok din. Ang tubig po ay malinis, malinaw, makikita niyo yung mga isda sa ilalim talaga. Pati na rin yung mga natural na, naku, may kababalaghan pa nga daw na nadadagdag sa misteryo ng lugar. Napanood nyo na to, sigurado ano ho. Isa sa mga tampok na Enchanted River ay ang malalim na bahagi ng ilog na hindi pa rin po matukoy kung gaano ito kalalim. Ang mga turista pwede maglangoy naman, magpahinga sa mga swimming areas. May mga designated pong areas dyan. At pwede mong maramdaman pa rin yung lamig, sariwang tubig at habang nagpapahinga ng katawan at saka ng isip. Ang Enchanted River ay isa pong paboritong destinasyon para sa mga turista, hindi lamang sa kagandahan niya, pati na rin sa natatanging karanasan na hatid ng mistisismo. Naks naman! Yung kahiwagaan po. Ibang klase daw talaga ang dating ng tubig ng Enchanted River. Naniniwala tayo dyan kasi ang water is energy by itself talaga yan, ha?
Abante Radyo Live Report.
Balikan natin si Ma'am Edith Isidro, may kaugnayan sa pagsusulong pa rin po ng mga batas at programa ni Senator Bong Go. Ma'am Edith, go ahead.
Maraming salamat. Isang mainit na tanghali mula dito sa Davao, Kabanteng Buddy.
Go. Opo.
Napakainit, Diyos mio.
Dito rin sa amin, ma'am. Grabe talaga.
Oo.
Oo.
Para ayaw ko nang lumabas. Sa ginanap ng pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan, ipinarating ni Senator Bong Go ang taos-pusong pasasalamat sa ating mga OFW na itinuturing na mga bagong bayani.
<laughs>
Nakasama ni Senator Go sa Pasay City ang ilang OFW, advocates ng migrant workers at mga stakeholders para sa usapan kung paano mapatibay ang suporta ng gobyerno sa mga OFW. Ilan sa mga batas ang inisyatiba na ipinaglaban ni Senator Go ang pagtatag ng Department of Migrant Workers para may isang tanggapan na pwedeng matakbuhan ang mga OFW at kanilang pamilya. Gayon din ang OFW Hospital na sa Pampanga ng naitayo noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakatutok sa kalusugan ng mga migrant workers. Kaya patuloy ring isinusulong ni Senator Go ang pag-institutionalize at pag-expand ng mga OFW hospital kung maisabatas ang mga panukalang kanyang inihain bilang Vice Chair ng Senate Committee on Migrant Workers. Isa rin ang panukalang kanyang inihain ang pagkakaroon ng OFW ward sa mga pampublikong hospital.
Kaya ipinadama naman ng mga grupo ang kanilang suporta kay Senator Go at sa kanyang adbokasiya na mailapit sa tao ang serbisyo sa mga Pilipino kung nasaan man sila sa mundo. Particular na ang serbisyong medikal para sa mga mahirap na pasyente. Ito si Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you! Abante Radyo Live Report.
Kala ko nagpreno na si Ma'am eh. <laughs> May buwelo pa pala. <laughs> Thank you, Ma'am Edith. Ha? Huwag kalimutan, Telebabe, 9 to 10 p.m. with Amy Sebastian. Telebabe, 9 to 10 p.m. Mondays to Fridays. Abangan nyo rin po yung mga guests ni Miss Amy ha, sa programa niya. Salamat ng marami. Ako si Buddy Oberas, sa ngalan po ng LP Team, Mabuhay, Pilipinas.
Thank you! Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.